Legit na masarap sa pakiramdam kapag nakita mong maganda yung kinalabasan ng pinaghihirapan mo sa araw-araw.
Kam.
Yung tipong hindi pa tapos pero napakaganda ng naging resulta.
Yung.
Day 4 na nga pala to ng pagbubuo ko sa nabili kong Honda Wave 125, yung ginawa kong project bike.
Alas.
Alas 9 pa nga lang pala ng umaga pero grabe na ang tirik ng araw. At unti-unti na nga palang nagdadatingan yung mga piyesang gagamitin ko para dito kay Project weywey.
Aw.
Sa daming piyesang kailangan ikabit, hindi ko na tuloy alam kung ano yung uunahin ko.
Say.
Kaya para hindi tayo matambakan ng gagawin, ipinwesto ko na nga pala to si Project weywey dito sa dance floor natin.
Kaya.
Dahil para dahan nga pala na sasakyan tong ginagawan ko, kaya kapag natatapos ako, doon ko siya nilalagay sa gilid.
Dahil. Bale.
Ito nga pala yung pinakaunang piyesang ikakabit ko, yung passenger footrest. Kaya ipinasok ko na agad to dito sa ehe, tapos ikinabit ko na nga pala yung nabili kong white bolts, yun yung gagamitin nating lock.
Kaya.
At hinigpitan ko na nga gamit ang impact.
At.
Yayabangin bolts na may kinabit natin dito sa baba. At after ko nga pala ikabit yung footrest dun sa kaliwa, syempre kakabitan din natin dito sa kanan, hindi kasi pwedeng isa lang, baka pulikatin yung paanong backride natin.
At. At.
Bumili nga rin pala ako ng bagong spring, bale stainless na nga pala ipapalit natin dito sa center stand tsaka sa side stand para iwas kalawang. At kagaya ng diskarteng ginagawa ko dun sa mga nauna, sinisikwat ko nga pala yan ng flat screw, saka ako ikakabit dun sa kabila.
At.
Medyo masalimot kasi yung pagkakabit niya kung pupwersahin mo lang hahatakin. Kaya nung naikabit ko na nga pala, syempre tetesting ko muna kung sakto lang ba to kapag ka tinatanggal mo sa pagkaka-center stand.
Ken. At.
Nung nabili ko nga pala to, wala tong nakakabit na sprocket cover, kaya binilihan ko na lang din para hindi palaging nagdudumi yung sprocket.
At.
Bukod nga pala ron, meron pa pala tong safety purposes, protekta mo yan para kapag natanggal yung sprocket, hindi tatamaan yung paa mo.
Kaya.
Kaya hindi lang to basta nakalagay dito, meron talaga tong mahalagang ginagampanan lalo sa safety natin.
At.
After ko nga pala maikabit yung engine sprocket, ito naman driver's footrest yung ikakabit ko. Bale ito pa nga pala yung luma pero pininturahan ko kaya mukhang bago.
Mer.
Meron lang tong apat na tornilyo na nakakabit dito sa pinaka-plate na dinidikit sa makina, yun lang yung ikinakabit ko ngayon.
Sin.
Sinigurado ko lang maigpit yung pagkakabit ko dahil kapag maluwag yan, lulundo lalo kapag nakasakay na yung driver. Kaya nung na-triple check ko na nga pala, ikakabit ko na rin.
Kaya.
Bale dito nga pala yung nilalagay sa ilalim, na konekta yung tornilyuhan yan sa makina. At kapag nagkakabit nga pala ako nito, lagi kong tinitriple check kung tama nga ba yung ikakabit kong tornilyo, baka kasi sumobra, pumasok sa loob ng makina.
Gumag.
Magamit nga pala ako dito ng impact dahil medyo mahirap to tornilyuhan, medyo malaki kasi yan pero dahan-dahan lang sa pitik. Yung tipong kapag naramdaman mo na na bumaon yung tornilyo, tamang alalay ka na lang. At nung nailagay ko na nga pala yung driver's footrest, ito namang side stand yung sunod natin ikakabit.
Ang. Isang.
Isang tornilyo lang hihigpitan natin, yun lang kasi nagsisilbing lock nito. Kaya nung nahigpitan ko na nga pala, ipinorma ko na nga pala tong spring.
Kaya.
Ganun pa rin sa diskarte, tamang sikwat lang ng flat screw, saka ako ikakabit dito sa kabila.
Ganun.
Tapos konting testing kung medyo may kalog ba, buti wala.
Kaya.
Ibinato na nga pala sa akin yung sunod ko ikakabit, sinama ko na nga rin pala tong pag-unbox para kung sakaling may damage yung item, alam nyo na.
Balik.
Bale, cambio nga pala yung sunod ko ikakabit, hindi nga pala to stock, gagamit nga pala ako ngayon ng alloy.
Ang
Problema ko lang dito, hindi ako makakaiwas sa doble trabaho dahil kinabit ko na nga pala yung driver's footrest, hindi ko to maikakabit. Dahil medyo malaki na nga pala yung salpakan ng ehe nito, kaya hindi na kasya dito, kaya niluwagan ko muna tong driver's footrest para may salpak to.
bet.
Kaya tinespit ko na agad kung sakto lang ba dito sa Wave 125, buti sakto naman, kaya tinornilyoan ko na pala yung lock dito sa ilalim.
Kaya.
Medyo nagka-problema lang ng very very light dahil kahit sagad na yung tornilyo, hindi pa humihigpit sa ehe. Kaya ang ginawa ko nga palang diskarte dyan, kumuha ko ng nut, bali tagusan sa dulo para lang sumikip yung pinaka-ehe. Kaya nung nasikipan ko na nga pala gamit yung nut, tumayo nga pala ako para may testing ko ng actual kung okay ba yung pagkakambyo. Buti okay naman. Kaya syempre, balik ulit tayo sa pagsasalpak ng mga pyesa. Rubber footrest nga pala tong i-unbox ko ngayon. Bali ito nga pala yung nakalagay dito sa magkabilaang dulo ng bakal. Yan yung tinutungtungan ng driver. Medyo madulas kasi ang bakal, lalo kapag kabasa, kaya kailangan talaga may goma para hindi ka mahirapang kumambyo, lalo kapag tag-ulan. Basic lang na may kabit to, disuksok lang tapos konting pwersa para sumagad. Kaya binato na nga pala sa akin yung sunod na piyesang ikakabit ko. At dahil Vans concept nga pala yung ginagawa natin dito kay Project Weywey, stock na upuan nga pala yung gagamitin natin, hindi muna ako gagamit ng flat seat. Literal na pang araw-araw kasi to, lalo kapag ka nabuo, ganun yung magiging itsura ni Weywey. Hindi ko na rin patatabasan to, literal na as is na ikakabit natin. Kaso ang problema, naalala ko, wala pa nga pala ako nabibiling lock dito sa upuan. At engine cover nga pala, yung sunod natin ikakabit. Bale, ito nga pala hindi kulay na may nakalagay na Honda pero kulay pula. Kaya syempre, hindi ko na rin pinatagal, tinespit ko muna kung sakto lang ba yung mga butas. Saktong-sakto, kaya kinuha ko na nga pala yung tatlong yayabangin bolts, yun yung gagamitin natin dito para malinis tignan. Kaya after ko nga pala higpitan, gamit yung kamay ko, kinuha ko na yung allen para maisagad na natin ang higpit. At dumating na nga rin pala yung tambuchong gagamitin natin dito. Bale, power pipe na nga pala to, hindi na to stock pipe. Dahil nagpalit nga pala tayo ng block na 57 para medyo mas makahinga yung makina ni Weywey. Medyo mas malaki nga rin pala ng konti yung elbow nito kumpara sa stock, kaya siguradong makakahinga lalo yung makina. At sakto lang din naman sa tunog to, hindi naman to yung klase ng tambucho na nakakaperwisyo. At dahil wala nga palang kasamang heat guard yon, binilan pala natin to ng bago. Syempre kulay blue ray kakabit natin para terno sa rim. At habang ina-unbox ko na nga pala to, medyo nakikita ko na nababagay talaga to kay Project Weywey. Dahil lalo ako naging excited, hindi na ako nagpatumpik-tumpik, itinornilyo ko na nga pala yung heat guard dito sa tambutso. At syempre, yayabangin bolts nga pala yung ginamit natin para medyo malinis tignan. At dito nga pala sa punto na to, dito medyo na game over ako. Yung power pipe kasi na dumating, kaya pala kahit anong pit gawin ko, ayaw pumasok. Pang wave 100 pala tong pinadala, hindi pang wave 125. Kaya literal na medyo nanlambot talaga ako. Tuwang-tuwa na kasi ako sa itsura, bagay na bagay kay Weywey. So yun na nga, mag-update muna tayo ng mga natapos nating ikabit ngayong araw. Yung pipe na nabili natin, bumili kasi tayo ng bagong power pipe. Ang problema, yung dumating pang wave 100. So hindi kasya yung fittings niya rito, malayo yung elbow. So ito siguro isusoli pa natin to, pero bibili na rin ako ng bago para maikabit na rin natin. Tapos may mga pyesa pa nga pala tayo na hindi naikabit. Ito napakarami pa. Kasi wala, kinapos na rin kasi tayo sa araw kasi ano oras na rin ako nagsimula. Pero may mga pyesa naman tayo na naikabit, kagaya nitong upuan, itong passenger footrest, tsaka itong driver's footrest, itong engine cover. Tapos dun sa kabila naikabit na rin natin. So hopefully bukas dumating na rin yung kahang in-order natin kasi nahirapan din ako maghanap ng kulay puti na kaha kasi pahirapan talaga ngayon. Pero may na-order na naman tayo. Hopefully mamaya maipaship nyo na rin or bukas para sa susunod na araw may kabit na rin natin yung mga kaha nito. Pati yung ano, Handlebar, tsaka yung grab bar hindi pa natin naikabit. So pansamantala dito muna nagtatapos yung pagbubuo natin ngayong araw dito kay Project Weywey kasi talagang hinapon na rin tayo. Kita-kits sa susunod na episode, yun lang, ride safe. Alright.